Pagagawa yung aming headlight. Ayan guys, nandito kami sa Westies. Ah, Westies, Westies Wheels. Ayan. At like, ayan guys. Kasi ano siya, headlight niya sa gabi hindi masyadong bright. Galing sa Westies Wheels. Ang aming sasakyan kami kasi nagpabook lang kami sa aming car sa headlight. Ayan, kaya on the way na kami. Dito lang din yan, malapit sa amin. Ayan, medyo hindi maganda ang panahon ngayon, guys. As you can see, ayan. On the way home na kami. Still on the way home kami. Ayan, guys, pakita ko sa inyo ang oil refinery dito sa amin lugar. Ayan, makikita nyo. Ayan, oh, nakikita niyo may ilaw na yun. Eh, may ilaw, may apoy. Ayun, asa na? Hindi na nakita. Ayun, ayan, natabingan na. Ayan. Still on a... Dito pa rin kami sa dual carriageway. Ayan guys, nakikita niyo yan, oh. Oh, ayan ang oil refinery. Ayan. Ayan. Ayan dyan, yung malalaking tangke na yan, oil refinery yan guys. Tapos yung kabila, ayun. Ayan, on the way pa rin home. Guys, ang Conoco, ayan. Ang mga oil refinery. At ang kasunod ay, ayan o, ayan ang oil refinery dito. Kita nyo? Ayan. Oil refinery yan. Ito ang, ano, Lindsay? Is this a Lindsay oil refinery? The other one?
This is Conoco.
Ah, Conoco still. Ayan, malaki ang Conoco. Ang Conoco is bigger than Lindsay, isn't it?
Yeah.
Yes.
Well, There's not much difference.
Ayun. There is not much different, guys. Ang Conoco and Lindsay Oil. Magkatabi sila. Ayan, pareho. Ayan, oh.
This is Lindsay.
Ayan ang Lindsay. Ayan ang Lindsay. Ito, to, to.
Shutting down.
Shutting down. Ayan ang Lindsay, oh. Mga, ayan, yan, yan. Yan ang Lindsay. Yung isa, ano, Conoco. Ito ang Lindsay. Lindsay Oil Refinery. Kita niyo yung refinery, oh, guys. Ayan, ang refinery. Oil refinery.
Where I used to work.
Ayan, dati dyan nagtatrabaho si Hubby. Ayan, guys, nakita nyo na. Uy, ayan, merong ano, oh. Driving, driving on the side. Ayan, ayan ang Lindsay Oil Refinery. Ayan. Ayan, guys. At ayan ang kaharap niyan. Ito ang ano. Ayan ang mga tangke-tangke. Oh. Tangking mga malalaki, mga oil yan. Mas malaki yung ano, yung Conoco. Ayan, kita nyo, guys, ayan, oh. Mga oil lahat yan. Ayan, oh. Magmula doon, oil lahat yan. Kaya pag may nagpasabog dyan, naku po, katakot. Ayan, guys. Katakot kasi puro oil yan eh. Fuel. Ano, fuel, ano? Ayan. Ganyan yan do. Diesel, petrol, and everything.
Petrol,
Yan, yung mga yan.